Hello mga kabsat! Kumusta naman tayo? Andito tayo ngayon sa may Hsinchu at mag-aabang po tayo ng taxi para punta ng Big City. I'm going to Big City na! So, yan. Nandito sa Hsinchu guys. Ayan yung Hsinchu Terminal Train Station. So, punta kami ng Big City daw. Magpalamig, manood kami ng sine ngayon. Yan, nandito na tayo. Pwede naman sumakay dyan ng bus, kaso nga lang dahil sobrang init kaya ito, nagtaxi na lang kami. Kaysa yung mapawisan sila guys, di ba may arawan. Grabe kasi oh. Nakabukatkat talaga yung araw. Dito na tayo guys sa Big City. Ayan, ng Big City. Ayan, okay. Baba na tayo guys. Ayan, dito na tayo sa Big City na.
Say hi.
Eh, happy? Happy?
Initan siya pa.
Happy.
Namumula na sa init.
Ten. Eh.
Eh, ayun na, may hair salon ba pagupit?
Oh, let's go, tawid na tayo. Punta tayo sa Big City. Grabe ang init guys. Grabe. Woo! Time check is ano, eleven twenty-seven. Grabe ang init guys. Big City. Welcome to Sogo. So yun guys, dito, ibang Sogo dito kaysa sa Pilipinas. Ang Sogo dito ay mall, sa atin ay yan, yan. So pasok mga kaya.
Unang lapag.
So guys, dito mga Junakis. Sige na. Hawakan mo na, bilhin ko na. Ha? Ano ba yung tawag na na? You touch.
Pay what what you touch.
I pay what you touch.
Whatever you touch, I'll pay.
Ha?
<laughs> Ewan ko.
Gusto mo yan, nak? Gusto mo? Ha? Ito maganda oh. So ito, tingin-tingin lang sila guys.
Ah, ito yung sinasabi niya, Onitsuka. So, yun lang guys, tumingin lang pala sila dyan. Ayan, pasok tayo sa H and M. Wow, ang lamig. Yung presyo dito is, ayun, oh, two hundred. Tignan nyo ito yung mga blouse ng mga pang, ano, pang girl. Oh, dating ninety-nine tapos nag-sale two hundred na lang. Bibili daw siya ng blink blink. Go, mama. Yan. Bili siya ng bag. So, andito kami sa, ano guys, U G G. Ah.
Parang ganito yung sapatos yun.
So, so, window shopping lang tayo, guys. So, yan guys. Ano lang tayo ay, ano na, window window shopping lang. Yan, going to ano tayo guys. See, hello! Yan guys, second floor na tayo. Yung mga Junakis guys. Diba? Parehas pa naka-black. Yes. So, susunod na lang kami dito ni Mama. Kasi naghanap kasi kami ng mga sapatos nila na pang ano, pampasok sa school. Yan na lang yung kulang namin. Kulang nila. Nak, dito yata yung papunta dun eh. Sa sinihan. Tsaka hinahanap namin yung sinihan, guys. Kaya sunod lang tayo dito.
Ay, black siya.
Oh, salamin. Ayan, mango. Dito sila sa A B C. Dito tayo sa food court guys. Yung pagkain na, dami. So, nagugutom daw sila. Eh, ayan. Kain na lang tayo dito kasi andito naman na nga kami. Kaya maghanap na lang kami ng makainan. Dito na lang nak, di ba? Eh, yung buo. one, two.
Ma, pila ka na. Dito na lang.
<laughs> I know. five fifty. Guys, hindi namin mabasa eh. <laughs> Dito, pila kami dahil ano, naghanap siya ng upuan. Dahil maraming naka, maraming ano. Kaya ito, pila na kami guys, dito yung gusto nila. Ito yung order namin dito guys. Tapos nagdagdag na lang kami ng dalawang kanin tsaka na french fries. Guys, nandito na yung aming pagkain. May lechon manok from twenty-one Century, ah, plus pala, sorry. Ayan. Kain, er bebe.
Sponsor si Papa. Then,
Yan, ato, bali, ano to, ah, bisperas ng kanyang birthday kasi bukas ang birthday niya.
wow.
So, bukas guys, punta kayo doon sa Taipei, kain tayo doon. Lahat imbitado.
Double celebration sa Palmasal pala yan.
Guys, bali, mamaya, <clears throat> hindi, hindi na namin may vlog kasi magkakamay eh.
May may gravy pala eh. Para sa sauce eh.
Meron kaming suot na ganyan, oh.
Nicole, anong rice mo?
Ayan, kain na tayo guys.
O, pa, kay Papa.
Tapos na kaming kumain guys, at ano kami, bali, <clears throat> pupunta na kami doon, manonood kami ng sine. So, kita-kits na lang po tayo doon. So, ayan, nandito na kami guys, sa bilihan ng ticket.
Ay, popcorn.
So, nakapila na tayo. Ayan. Oh, guys. Pila. Nandito kami ngayon sa View Show guys. So, dito na kami guys. Punta na kami ng gate three. Ano yung panonoodin natin?
Minions.
Minion daw guys. Saan na yon? three. Tapos na kami manood ng sine. Si Mama, si Bunso, si Ate Casey. Ikot-ikot na lang muna tayo dito sa Big City guys.
Yan guys, baba tayo. Punta tayo ng B one daw at maghanap tayo ng ano, may Uniqlo. Ito, sa tagal namin din nagpunta dito sa Big City ni Y P. Ngayon, nakadalaw kami dito kasama mga Junakis. Ayan. Wow. So, nandito na kami sa labas guys. Ito na lang tatapusin itong vlog namin guys. Maraming salamat sa pagtambay niyo ulit. Ayan sila. Oh, bye-bye.
Bye-bye.
Oh. Mama, bye-bye.
Out. Bye, guys!
Bye-bye guys. Thank you so much. Stay humble. Peace.